Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tinanggal bilang chairman si Pangulong Rodrigo Duterte ng paksyon ni Senador Manny Pacquiao sa P D P-Laban at ipinalit si Senador Aquilino “Koko” Pimentel. Sa pahayag ni Ron Munsayac, Executive Director, ito ang napagbotohan ng kanilang National Council na tinawag niyang original na P D P-Laban sa kanilang convention nitong linggo ng hapon. Matatandaan na nagkaroon ng hidwaan sa loob ng P D P-Laban sa pagitan ng paksyon ni Pacquiao at kabilang panig na kontrolado naman ni Energy Secretary Alfonso Cusi. Nitong Hulyo, sinibak ng grupo ni Cusi si Pacquiao bilang P D P-Laban President at kay Pangulong Duterte pa na umaaktong chairman ng partido nanumpa si Cusi bilang bagong P D P-Laban President. Nag-ugat ang hidwaan sa loob ng partido dahil sa umano'y nakatutok na ang panig ni Pimentel sa pag-endorso kay Pacquiao bilang standard bearer nila sa darating na presidential election sa Mayo taong dalawang libo't dalawampu't dalawa. Anong masasabi mo sa balitang ito?